Ano, ito na yung ring binibigay ni Lola Mami. Ayun. Talaga wala siya ng alambre. Dinoble ko siya para ayan. Ayan. Yung mababa lang ang gawin natin. Ayan. Okay, thank you for watching. Bye-bye vlog. Yo, my man, Barbara Vlog, shout out! Kanina gustong-gusto ni Nokia yung shumot dito. Nakakashoot siya, okay na okay. Diba? Excited na yung paano haba natin, ha?
Yan, okay na yan.
Pila-pila tayo lahat.
Okay.
Mga bata,
Ito yung vlog natin for today. Thank you, bye-bye vlog.
A few minutes later.
Galing! Video mo, video. Nokia. Ayos, di ba? Oh. Thank you for watching. Bye-bye vlog. Let's go na.
A few minutes later.
Excited na itong mga sundalo ko kasi laro-laro na sila. Ito nga yung ring, oh. Ito yung ring namin. Ayos, di ba? Enjoy na enjoy na sila. Kakabit na namin to. Thank you, bye-bye vlog. Nokia, halika na. Isang silya lang. Ayan na. Yung ring namin, ano, dito namin kakabit. Excited na itong mga sundalo ko. Gustong-gusto na nila to. Ayan na sila. Ayan na, ayan na, ayan na. Thank you for watching, mga sundalo ko. Malilibang na sila. Ayan na, nakakabit na yung ring, oh. Oh, di ba? Oh. Sese, Duterte! May tae na naman dito, hindi nawawala.
Dok, flat na oh.
Dapat doon pala sa taas, ayun, oh. Enjoy na sila, enjoy. Pa yung mga sundalo natin, oh. Tigil, tigil pag may dumadaan.
Oh, sinut. Nice one. Balik. Boom. Isa pa. Isa pa, balik, balik, balik. Balik.
Huwag nang lumayo.
Balik. Go, pag di ko kinaya, balik. Go.
Oh, bigay ang bola, bigay. Ayan, masaya sila, di ba? Tuloy, tuloy, tuloy. Bigay na, bigay na. Malaki na yung ring kasi, oh, kaya nakakashoot na sila, oh. Ha? Sige, bigay agad. Go. Oh, tinira ni TJ. Joe. Bigay. Tira. Yun.
Dapat ko na lang yun ah.
Oh, time out, time out. May bike. Yeah, go. Yun, shoot.
Yun. Bigay, pasa. Tira. Masaya na sila, masaya na. Guy. Mabilis na sila makakashoot ngayon. Mabilis na yung point system nila. At least nalilibang na sila. Kahit ganyan, di ba? Enjoy na sila, enjoy na. Mabilis makashoot. Kaya parang pakiramdam nila, ang gagaling na nila. Oh, tangina yan. Balik, pasa! Oh, diba? Dali. Sige, bilis, pasa! Ah, Ian, go! Oh, kala nila magagaling na sila eh. Oh, shoot. Oh, ayos, di ba? Ayan na. Huwag mo na ilayo kasi. Bi, sali ka na. Ayaw mo ba sumali? Ano, Darrell? Hindi, marunong yan. Yun, oh. Oh. Ayos, di ba? O, nakakashoot sila. Okay, ready, time out, time out.